Kim Chiu mas pinili ang trabaho sa bahay ni Kuya, Showtime fam nag-enjoy sa G M A Gala, behind the scene ganap. Kasabay ng pagbubukas ng bahay ni Kuya, ay kasalukuyan din na nagaganap ngayon, ang G M A Gala, at dahil kailangan ni Kim na pumili kung a-attend ba ito sa event, ay mas pinili naman ito na gawin ang kanyang trabaho bilang P B B host. Ang isa naman sa host na si Mister Enchong Dee ay sumaglit din na dumalo sa G M A Gala bago ang kanilang simula sa P B B kanina. Full force din at very energetic ang mga host sa bahay ni Kuya.
No? Ito na ang katuparan ng panibagong mga pangarap. That's very true!
Sama-sama rin ang mga host sa pagpasok sa bahay ni Kuya.
Let's go! Hindi na tayo ng bahay. Dito tayo! Dito tayo! Ano itsura?
Magkakasama naman sa iisang table ang Showtime family, at maging ang mga big bosses ng kapamilya na sina Sir Carlo Katigbak, Ma'am Cory at si Sir Martin Lopez ay kasama din nila.
Everybody who contributed to this, you know, huge milestone and success. And
Ito pa ang ilan sa naganap sa P B B at sa kanilang rehearsal kahapon, nagpa-ice cream din sa kanila si Melai Francisco.